Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang bago kong pangitain noong November twenty-one, twenty twelve sa ganap na ika eight forty-five ng gabi. Habang nagtestimony ako sa isang church, bigla na lang akong bumagsak na matuwid mula talampakan hanggang ulo. Pagkabagsak ko, pinakita agad ni Lord Jesus Christ ang pangitain sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Pinakita niya sa akin ang nakakatakot na mangyayari sa buong mundo, ang paghahari ng Antichrist at mga demonyo sa buong mundo. Pinakita din niya sa akin ang impyerno at ang langit. Ang lahat ng ito ay pinakita niya sa akin habang ako ay nakahiga sa loob ng isang oras mahigit. Ito ang isa sa nakita ko, ang hipo-hipo. Nasa kaulapan ako noon at nagulat ako bakit maraming bahay at mga gusali ang nawasak. Tinangay pala sila sa isang malaking hipo-hipo. Maraming nawasak at nawala ng tirahan dahil sa malakas at mabagsik na hipo-hipo.